Hey, mga kaibigan, 1816 LLI, AlamNaDis! <laughs> Hey! AlamNaDis! AlamNaDis! Yan, go! Yan, tingnan na natin. <laughs> Sobrang ganda ng araw ngayon dahil ayan, hanggang alam mo na naman natin ha, hanggang sa abot ang makakaya na natin sa ating coverage. 1816 <laughs> ulit. Pero alam na eh, month of July, papatok pa rin ng 1816. Dahil sa mga pinakita po natin mga, yan. Kaso nga lang, may magbabago na rin sa behavioral system ng, alam na, yung behavioral system dito sa bansa na bunsod na may mga, alam na, yung may something. May something sa mga, bakit? May nabalitaan, special needs kung, kasi yung iba naman daw, gusto daw mag-quiet ang ibang mga tao. Gusto mag-quiet ang ibang mga tao kasi bakit meron daw silang sakay na special needs. Kasi nasa consideration lang naman yun eh, di ba? Gumagawa tayo ng paraan bago tayo magiging hakbang po natin. Kaya ginawa na natin ng para dito sa Yan, natin.
Petron.
Saka na lang po tayo gumawa ng content. Sige, pa-videoan mo ako. Pa-picturean mo ako. Yan, yan, vlogger. Okay mga kaibigan, sa mga pasahero po natin, kailangan mapuno na yan ha. <laughs> Alam na ha. Hanggang mamayang gabi, alam na. Di ba? Yan, si Kuya Rolando Razon. And of course, Sander De Leon, mga kaibigan. Biyaheng Lucena Alabang, siyempre. At sa gusto ko sanang makita yung mga biyaheng Cubao at LRT, baka saka na lang. Saka na lang eh. Siyempre, mga bigatin, mga heavy guts yan. Tulad yung parang maka SB19 ng peg, no? Kung dito sa Alabang, meron na Van Vincent Balbastro. Saka si Tito Agripa Jr. Sa Cubao, meron ng Edmar Perlada. Perlada sa LRT Inlaw. Eh, kaya nga, minabuti na muna natin magkaroon ng pattern. Kaya muna, bigyan na natin ng kasiguraduhan yan, AlamNaDis. Kaya yung bibigyan natin ng pagkakataon na yan. Kaya dito po sa mga kaibigan na natin, 1879, yan, Elmer Ano Nuevo, welcome back! Okay, bigyan muna na natin ng background. Ako po si Joyan Montilla. Nandito po tayo sa LLI Bus, 1816 biyaheng Lucena, Alabang. Kaya po tayo ay magiging, ano na tayo, mag ano na tayo ng Ng episode ng syempre, mag-ano na tayo ng mamaya mamimigay na tayo bago tayo bumaba. Mamimigay muna tayo ng Living with Hope. Kung sino man po magiging Seventh-day Adventist, eto na ang para sa inyo. Living with Hope, eto, may pirma ng pangalan ko. Okay mga kaibigan, kaya kung ano pang hinihintay ninyo, mag-isip-isip kayo mag Bible study o manood kayo sa aking vlog. Yan, Joy Ann Montilla Vlogs, YouTube, and of course, Facebook, Joy Ann Montilla mga kaibigan. Kaya andito po tayo sa LLI Bus 1816, Rolando Razon and Xander De Leon. Kaya mamimigay po tayo. Kung may mga upcoming mga pasahero, sandali ah. May mga upcoming na pasahero. So bago silang bumaba, kailangan muna na natin na i-feature na natin eh, eto, Living with Hope. Matagal na po sa akin itong pamphlets na ito para ipamigay na muna na natin sa mga pasahero dito po sa LLI Bus. Kaya dito, bahagi po yan ng ating vlogging ministry. Kaya pasensya na po pag magdaan muna yung voice kasi baka magising pa yung mga tao. Alam na this. Kaya minabuti pa, ito na yung Living with Hope. Pamibigay natin dito sa bus number 1816 LLI Bus. Kaya standby muna tayo dyan. Welcome. Kaya ito po para sa inyong lahat. Ayan. Ito ang mabuting panalangin at ang salita ng Diyos ng buong ito yung ating itong Hope for Social Peace. Kaya tayo ay mag-minister muna tayo, mag-ministry muna tayo sa bus ng LLI. Kaya po tayo ay ginanahan muna tayo sa pagmi-ministry. Yan, Living with Hope mga kaibigan. So mga kaibigan po, ito yung pamimigay natin sa mga pasahero mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Blessed Thursday po mga kaibigan. Joyan Montilla. Thank you. Ano? Ayun, may ano naman na tayo. Yan, nasa tabi natin si 8876 mga kaibigan. Kaya po, sa Sabado na lang po tayo mag-ano. Kailangan muna natin mag ano na tayo ha. Mamimigay pa tayo nan. Okay mga kaibigan, mamimigay po tayo ng pamphlets Living with Hope mga kaibigan.
Ito yung may mga pangalan, may mga alam na eh. May mga pangalan po to talagang ay, ito po, ibibigay na natin, i-distribute natin sa mga pasahero dito po, LLI Bus 1816, mga kaibigan. So, pagbibigyan muna na natin ng pansin, Minister of Seventh-day Adventist, mga kaibigan. So, kung gusto niyo magpabook na kayo, yun, agahan ninyo ang pag-book ninyo kasi kung gusto niyo makapagsimba ng araw ng Sabat, mag-book na kayo. Jacliner.com, mga kaibigan. Okay. Kaya bibigyan muna na natin ng pagkakataon. Alam na. Yan si, alam na eh. Ayun, si Tito Agripa Jr. Yun. Mark Joseph Bernia. Yan, meron. Lookalike na lookalike na lookalike ni Richard Gomez. Edmar Villarreal, Richard Gomez ng LLI Bus. And of course, Sandra De Leon and family, thank you. Maraming salamat. Kaya gusto natin pagbigyan natin ng pagkakataon na eh, ano naman na tayo. Kaya ano muna tayo ng, yan, mamimigay muna tayo. Yun. So pagkatapos na natin i-O, mga kaibigan, ano na muna natin. I-cover lang muna natin for this day, mga kaibigan. Kaya bahagi po yun ng ating vlogging ministry. Yes, vlogging ministry po tayo niyan ah. Ang ating vlogging ministry visitation, syempre, pero mamaya po tayo, mamaya na natin i-reveal yan. So, mamimigay muna tayo ng pamphlet sa mga pasahero, di ba? Ano na tayo? Mamimigay muna tayo ng pamphlet. Yeah, mamimigay tayo ng pamphlet sa mga pasahero, mga kaibigan. Mamimigay tayo ng pamphlet, Living with Hope po, mga kaibigan. Matagal na ito sa akin, maglalabing 5 taon na po. Yan po, mga kaibigan. Ay, sir po, sir, ma'am, sir, ma'am po, yan, nagba-vlog po ako sa JAC Liner, LLI, Jam, and of course, at the same time, tigisan na kayo, tigisan na po kayo. Thank you po. From Seventh-day Adventist. Yan sa mahal natin pasahero. Po, sir. Yan. And of course, ma'am, excuse. Yan po. Ngayon, nagba-vlogging ministry muna tayo.
Diretso po ito ng SM Lucena.
Okay, mga kaibigan, tuloy-tuloy. Mamaya-maya po tayo. So, mamaya-maya muna tayo yan, mamaya po tayo mag-ano Binibigyan natin ng pagkakataon. A vlogging ministry. Yes, isang katuparan na ating magbibigay ng sigla para sa ating lahat. Kaya ito po, papakita ko yan sa inyo. I-video po natin yung mamimigay tayo ng, meron po tayong, wala pa tayong mga pirma. Ito, may pirma na po tayo niyan. Yes, may natira na po tayo may pirma. Yan. So, may natira na po tayo may pirma. So, wala po niyan. Okay na yan, okay na yan. Bago natin maubos na mamaya pa yan, ha. Mag-ano po muna tayo. Tayo po ay nasa Barangay San Miguel, Santo Tomas, Batangas. Malapit po tayo sa San Vicente. Okay, mga kaibigan. Cabao Bridge. Mga kaibigan. Yan. Kaya tayo po ay maging masigla po tayo uli. Ayan. Ngayon lang tayo nag-vlogging ministry. LLI. For the first time ever. First time ever dito sa LLI. Mag-vlogging ministry. Kaya po, ang bahagi po yung vlogging ministry, sino yung kasunod? Yan, kasunod niya, AlamNaDis. Yung ating nagagawa ng way para, yan, excuses. Ayan, yung kasunod lang po na natin magbibigay. Ayan. Apo. Tigisa lang po kayo, ma'am. Ito po. Yan, thank you. Ito po, ma'am. Salamat po. Yan. Excuse me. Ay isang mamimigay tayo ng, ayan, pamphlet. Kay sir. Ayan, excuse me, kay sir po. Yan mo, sir po. Yan po. Ito po, sir. Ay, hindi pa. Ma'am po. Yan po. Living with Hope, sir. Sir po. Yan po. Basahin ninyo. Maganda to. Bibigyan na natin ng pag-asa right now. <laughs> Kaya dito po, yan, sa ngalan po ng lahat ng bumubuo ng JAC Liner Group and Adventist Church. Mga kaibigan, thank you very much. That's it! Kaya po tayo ay dito po tayo nag-vlogging ministry LLI Bus at naubos po natin yung pamphlets ng Living with Hope. Kaya sana po maging masaya po kayo sa ministry na ito. Thank you very much, Joel Montilla. Maraming salamat po. God bless.
Lucena-Alabang, LLI.
Hello sa lahat ng mga church members ng San Rafael SDA Church at maging sa Crismena SDA Church, Metro San Pablo District 1 of Seventh-day Adventist at sa lahat ng mga kasama natin sa LLI Bus Company.
Hello mga kaibigan, ito po yung ating meal in Veggie Restaurant. Welcome in Veggie Restaurant sa San Pablo City, Laguna. So tandaan po natin na sa lahat po ng mga empleyado po ng JAC Liner, driver, konduktor, inspector, dispatcher, sa lahat ng mga staff ng JAC Liner, bili na kayo ng mga pagkain dito po sa Veggie Restaurant. At sa mga gusto pong tumambay, meron na pong Wi-Fi available. Step 1, scan ninyo ang QR code, connect to the Veggie Wi-Fi portal. Step 2, yung i-enter ninyo ang voucher code sa portal. At step 3, i-enjoy ninyo ng internet access for only for every one budget meal to free 1 hour internet access. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pasalamat na natin ang Veggie Restaurant. Thank you. God bless. Hello guys, nandito po tayo sa Veggie Restaurant dito po sa San Pablo City, Laguna. Papakita po sa atin, feature for today is the Country Veggie Foods. Ito yung kanilang mga products, veggie choplets, gluten, vegetarian gluten tocino, and of course veggie franks and veggie sausage, veggie ground gluten, veggie luncheon meat, veggie tapa tocino, and of course, veggie meat. At sa mga canned products, syempre magugustuhan ninyo, ito na ang perfect baon ng mga empleyado po dito sa JAC Liner. Kung ano pa ang ihihintay ninyo, bili na kayo dito sa Veggie Restaurant and lasapin ang sarap ng Country Veggie Foods. Available po sa mga vegetarian shops and of course sa iba pa mga suking tindahan. Thank you very much po sa ating lahat from Country Veggie Foods.
Kaisa ang LLI Bus Company para sa Harvest 2025.